Naging usap-usapan sa social media ang naging conversation ni Melai ang ng anak nitong panganay. Ayon sa mga netizen ay tila hindi nito ginagalang ang kanyang ina. Ipinapakita sa bidyong ito ang di umano'y bastos na pakikitungo ng anak nito kay Melai. Panoorin at pakinggang mabuti ang mga susunod na clip.
But you don't want Stella.
Ano yun nasabi ni ate?
Want um, because you all want Mama, Papa. I want you. Bird, Stella, may one akong question. Bird ba si Mama and Papa? Kasi yung feeling ko, si Mama ay daga.
Nabanggit si video na hindi daw ibon si Melai kundi daga.
Papa? Kasi yung feeling ko, si Mama ay daga.
Guys, nagbibili pa rin si mama ng mga products, beauty products, pero mukha pa rin siyang unggoy.
Oh, guys!
Nagpakabastos, guys.
Guys, si ate na ouch na ako. Uy, uy, guys!
Guys, mama mo ako hindi mo.
Guys, si ate na ouch na ako. Uy,
Nabanggit si video na kahit marami pa raw ginagamit si Melai na pampaganda ay mukha pa rin itong unggoy.
uy.
Mukhang hindi inaasahan ni Melai na sasabihin yun ng kanyang anak at nakapagsabi siyang, bastos na bata.
Trending na ulit tayo. Well, tatanungin natin si Ate Mel. O, ligpitin niyo muna yan.
Samantala, sa ibang video, nagbigay ng paliwanag si Melai na katuwaan lang nila iyong mag-ina at ganun lang sila magbonding.
Ligpitin niyo yung mga gamit niyo kasi nagliligpit kami, nag-unpack kami ng mga gamit. Ate Mela, do you mean it to say your mama is a monkey?
Nabanggit naman ng anak ni Melai na hindi niya ito sinasadya.
Naman, prank lang, prank. Joke, joke lang yun.
Ayan, joke-joke lang kasi yun, guys. Sa mga hindi nakakaintindi, ipapaintindi ko sa inyo, ha. Joke-joke lang yun, guys. Ganun talaga ang happiness namin, ang kulitan namin family. So,
We're the Kulit family.
yes, we're the kulit family.
The most kulit fa- kulit family.
The most kulit family. Pero yung mga batang yan, yan talagang pinakamabait. Ako, pag sa ako bilang ina, yan ang pinakamabait na bata sa lahat. Dahil pag sinabi kong behave, behave yung mga yan.